Hello guys, karon ipakita nako ninyo ang ako ang tinanom nga palya. Unya gikapoy kay ko ani, mga higala, unya karon ning kulkol ra pero wa ta kabawi sa atong kahago ani. Nara oh, ning bunga na siya. Naa pud siya bunga. Duha ra pud ka buok na siya. Kani kaduha. Kay ning kulkol lagi siya oy, nao. Unsa may ani abono ani oy? Sa una, mao ra man akong abono nya tambok man to. Ambot sa panahon siguro ni kay niagi man kog kainit gud diri. Nya ako na ni siyang gisagol diri oh. Gisagol ako ning bag-ong tanom nako kay wala man koy lain nga katamnan kay kani ato ang yuta nga napalit kuan man kanang gamay ra ba og kaning hawan mo nang gi agoy di man maputol. Ko na lang ni siyang gi sinako oh. Na ni siya mga gagmay. Nara na ni siya gagmay nga kuan. Ha? Na mo ni ato ang sitwasyon diri sa atuang palibot sa atong balay, no. Ganahan man gud ko, mga guys, nga kana bitaw na koy kuri-kurion bitaw, dili boring ang kuang life samtang nahimo tag inahan diri sa atuang duha ka anak diri sa atong balay. Dili ta pwede nga dili ko ganahan nga magboring-boring ko kay magsakit ko, maglain akong lawas, mahubag akong ngipon ko magboring-boring ko doari o nato ang pipino niya. Itong pipino duha ka buok bunga unya ang iyang dahon o wa na. Mura na nagkaanak og lima ka buok. Nya wa pa dai ko ano, duha pa day na iyang anak iyang bunga. Isagol mo gud nako ni siya, iyang punuan oh. Ay balo ni iyang punuan, duha ni ka buok palya. Dayon na po'y pipino. Nya diri sa pikas pod na po'y palya, di na po'y balatong. Naglibog lagi ni sila lagi. Kung sa kuan pa. Asa ni sila? Ani ato ang kuan diri oh. Oh, to po'y wakwak dadto. Muna ko ang palibot oh. Muna yung palibot sa akong balay, napuno ni siya garden. Yang plano nako ani, ako ni siyang butangan og hindi ko man ani malaya ni sila mag-clearing, butangan ako ni siya kaning baa kanang sa gani oy, eggplant kanang singalan ana, basta mao na na.